Init na.
Hindi ka daw, pulanggit.
Ito na mga kapulanggit.
Oh, mga kadugyit.
Ayan na nga mga kapulanggit. Nandito na nga kami para magbaklas ng mga briksya.
Mga katimbang, ayun na po, oh. Biring. Ito nga po pala yung nasirang pyesa ng aking rider.
Nabili ng ulam. Sabi
Ayan na nga, may pambili na naman ang alak. Si Uyot.
Oh!
Saan si Badong pupunta? Dadalhin siya si Papa ng pambili ng pansit. Sabi.
Uwi na kayo, Ila! Huwag kayo pupunta sa ano ha! Huwag kayo pupunta sa labas!
Ano?
Alin? Tumatalbog.
Lola, dito kami nakakaya po pa kayo? Takoy alis no?
Nabot si Kapang vlog.
Ang vlog daw.
Papabayad mo!
Ayun daw. Para masusulit.
Nagkain ka na baga? Hindi!
Nagkain na yan si Tondi. Tondi vlog.
Ela, mga pasan kayo! Di ka babalik?
Kumain nga juicy.
Uwi kayo, uwi, uwi!
Ella! Pagaya-gaya ka na naman.
Mami.
Ha?
Ang bato, kayang-kaya ninyo ah.
Lola!
Ayun na mama oh. Ayun na.
Dala na.
Ano, hindi kasama si Yan, si ano yun?
Ate, sila Carlo, papuntang Basor.
Ala, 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 balik!
Ah.
Ha?
Ang dami.
Ito na.
Oo.
Balik, balik!
Tanggal yung mga bakal na. Kinabot tayo. Tanggalin mo na diretso yung bakal.
Oh, mga katimbang, oh. Katimbang. Kami nga po kumain ng dito.
Oh. Kayo mga aso kayo, kayo magbababag, ha?
Yan lang pala yan.
Salo-salo. Saan tiger ng dali?
Pinapakitaan ko kayo mga katimbang kung paano ang tamang pagbubaklas ng mga briksya.
Ito po mga katimbang oh. Paano po ba ito?
Yan na nga, mga naputol pa oh.
Ang pag-good vibes po, sayo muna tayo ng budots. Budots, budots.
Yan nga, inabot na si Verdugo.
Nagdugong.
Ano na, dito.
Paano ito daw? May ano na ito. Tanggal.
Yo, mga katimbang, nagpapaturo pa nga sa akin kung anong tamang pagbubaklas ni Verdugo.
Oh, yeah, damit eh. Ella! Yung damit eh, Dario. Mamaya ako pupunta sa bahay.
Gagaling na ito.
Hindi pa naman magsusulit.
Daddy, daddy.
Kaya muti.
Ella, umuwi kayo sa inyo at matulog kayo. Kumain kayo sa inyo ha, hindi kayo nagkain dito.
I need you.